So hi mga kaaryat, no? I will show you sa amoang engagement frame. So amoang bayad ani is fifty thousand. Tulo ka frame. Unya nami usa ka photo album, electric siya. So mao na siya ang one frame. Ug kana ikaduha nga frame. Ako gini siyang gidala gikan sa Pinas padulong diri, guys. Ako gini ang gihaguan, ako ning giputos og sanina, gibutang sa akong luggage, mas giimportante pa ni nako nga frame kaysa ako ang mga sanina, gipangbili nako ang mga sanina, ako ning gidala. So mahal kay ni siya nga frame, as you can see, kuan kay siya kanang as in nice gid siya nga frame. Dako mig bayad ani, guys. Um, ang bayad is fifty k ang tulo ka frame with na dito ang electric album. Kana muna mong electric album. Kana siya. fifty k unya kuan. fifty k among bayad atong tulo ka album, unya sa among photoshoot is tulo ka photographer naa sa ten thousand. So is equivalent to sixty thousand. So giampingan nako ang picture frame kay grabe ka mahal siya. Worth it kay nindot nang pud sad kayo nga pagka-frame. So sa Pinas din na namo gi buhat, no, sa G Park. Unya kani nga frame gihimo na from Korea. So it takes a lot of months usa siya namo na receive. I think three to five months man siguro to sa nabot ang frame. Gipackage gyud siya gikan Korea padulong sa akoa. So inana siya. Inana siya ka kuan, expensive ang amo ang frame pag engagement namo. So mao nang gidala-dala gyud nako diri sa Amerika. Kay og wala pa nako ni nadalha diri, nakalhay na siguro ning apil sa Pinas.